Wala nang intro-intro. Fast forward tayo. Isang taon ang lumipas. Merong isang bagong pari sa lugar nila. At giliw na giliw ang mga taga sa kanila. Gawa ng medyo bata-bata pa ito at gwapo. Halos lahat ng kababaihan sa kanila nagsisimba lang para makita ang pari na ito. Pero syempre, hindi sila papatulan ni Father. Dahil masyadong maingay yung pangalan ng bagong pari sa kanila, medyo tinamaan ng saltek itong si Badong. Bukod sa naiinggit siya kasi maraming nagkakagustong babae dito, hindi niya rin gusto ang karakas ng mukha ng pare. Naisip niya, bakit kaya hindi niya subukang kulamin yung pare? Tingnan din niya kung kakayanin ba ng pari na yon na saluhin lahat ng ibabato niyang pangungulam. Kung kakayanin ng pare, mabibilib siya kasi buo ang pananampalataya nito. Pero kapag lumusot yung kulam niya, hindi siya magdadalawang isip na tapusin ang buhay nito at pahirapan niya yung pare sa pamamagitan ng paraan ng paglusaw niya sa mga laman loob ng pare. Sa una, walang mararamdaman yung pari sa gagawin niya. Pero sa ikalawang araw, makakaramdam ito ng matinding sakit sa sistema niya. At paunti-unti, itatain niya yung mga laman loob niya. Walang tigil yon hanggang sa tuluyang matuyot ang buong katawan niya at mamatay. Makalipas ang isang linggo, sinimulan na ni Badong yung orasyon na gagawin niya. Puro palipad hangin lang muna yung ginawa niya. Pansin niya na gada palipad hangin niya, parang bumabalik din sa kanya yung ginagawa niya. Gawa ng merong harang eh. Paliwanag ni Badong, parang bumato ka ng bola sa dingding, tapos tatalbog sa'yo pabalik. Ganon yung nangyayari sa binabato niyang kulam. Naisip ni Badong, baka kasi nasa loob ng simbahan yung pare, kaya hindi talaga lumulusot yung kulam niya. At saka, hindi rin naman ganon kalakas yung kulam na ginagawa niya sa pare eh.
Pinagpaliban na muna ni Badong yung gabing yon. At ang plano niya, ibang klase ng kulam ang gagamitin niya. Isang mataas na antas na. At yon ay yung tinatawag na mga mangkukulam na karmang. Ang karmang ay isang uri ng ritual na ginagawa ng mga mangkukulam na ibabaon nila ang kalahati ng katawan nila sa lupa at habang nakabaon, panay ang buka at sara ng mga kamay nila sa ilalim ng lupa na sinasabayan din nila ng pag-oorasyon. Unang hakbang pa lang yan. Kapag napagtagumpayan niya yung unang proseso, talo na kaagad siya sa pangalawa. Doon sa pinaglibingan niya ng kalahati ng katawan niya, maglalagay siya doon ng buhay na manok at ililibing niya yon ng buhay. Alay kasi yon para sa mga itim na engkantong tinawag niya. Matapos niyang ilibing yung manok, babanggitin niya ng 20 ulit yung pangalan ng papatay niya. 10 normal na basa sa pangalan at 10 pabaliktad na basa ng pangalan. Matapos niyang gawin yan, gagapang mula sa ilalim yung mga itim na engkanto. Kukunin nila yung kalahati ng kaluluwa ng biktima. Ibibigay nila kay Badong at ilalagay ni Badong yung kaluluwa nun sa kung anumang maisipan niya. Pwedeng sa manika, pwede rin sa hayop. Kapag naisali na niya yung kalahating kaluluwa, diyan na magsisimula yung mga pahirap na gusto niyang gawin sa kukulamin niya. Sagrado at napakalalim na aral nito. Kaya naman naibahagi ni Badong sa atin para din maging alerto yung mga kapatid natin sa kanan sa mga kayang gawin ng mga matataas na uri ng mangkukulam para malusutan sila o yung pasyente nila. Madali lang kontrahin to. Maglagay lang kayo ng asin sa ilalim ng kama nyo o sa bangko na palagi ninyong ginagamit. Uulitin ko lang ang tawag sa proseso na yan. Karmang. Pasensya na kayo kung pati ito nababanggit natin sa kwento. Hiling kasi yan sa akin ni Badong. Ang sabi ko nga wag na. Pero gusto niya talagang ilagay yan sa kwento niya. Balik tayo sa kwento.
2 araw ang lumipas mula nang gawin ni Badong yon. Napagpasyahan niya na kulamin ulit yung pare gamit ang karmang. Sandaling-sandali lang at agad na kumapit yung dasal na ginawa niya. Nilagay ni Badong yung kaluluwa ng pare sa manika at sinimulan niyang paglaruan yon. Paunti-unti, maliliit na sakit lang ang binibigay niya. Tinitingnan niya kung maaapektuhan yung pare sa ginagawa niya. Unang sakit na binigay niya, mga bukol sa muka. Kinaumagahan, maagang umupo sa tapat ng simbahan itong si Badong para obserbahan yung paglabas ng pare. Hindi siya naghintay ng matagal dahil agad ding lumabas yon kasama ng isa nitong sakristan. Tumayo kaagad si Badong para batiin yung pare. Ang sabi niya, "Father, magandang umaga ho." Pagtingin sa kanya nung pare, nakita ni Badong na napakaraming malalaking tigyawat sa mukha nun. Yung tigyawat na may kulay dilaw sa gitna, yung puputok na. Puro ganon ang mukha nung pare. Sagot sa kanya nun, "Oh, magandang araw rin. Pasok ka muna sa simbahan. May pupuntahan lang kami." Kalmado lang yung pare. Akala mo walang iniinda. Hindi ngayon nakontento itong si Badong. Kasi ganun lang yung inabot nung pare. Dapat mas malalaking bukol pa. Kaya pag-uwi niya sa bahay, yung manika na ginamit niya sa pare, dinagdagan niya pa ng parusa. Tinusok-tusok niya ng karayom ang tiyan nito. Para siyang baliw habang ginagawa niya yon. Tapos sarap na sarap siya sa bawat pagtusok na ginagawa niya sa tiyan ng manika. Matapos yan, naghintay na lang siya ng resulta nung kulam na ginawa niya. Mga 2 araw ang lumipas. Natagpuan na lang yung pari sa kwarto niya sa simbahan na wala ng buhay. Unat na unat ang tiyan nito dahil sa sobrang laki. Parang sasabog. Tapos nagpuputukan yung mga ugat ng tiyan niya.
Lahat sa lugar nila nagtataka kung papaano nangyari yun. Unang-una kasi, hindi naman umiinom ng alak yung pari na yon. At sa pangangatawan niya, masasabing hindi siya ganun kalakas kumain. Kaya bakit ganun ang itsura nung kamatayan niya? Nung kinuha yung bangkay ng pari doon, wala na silang narinig na kahit ano pang detalye kung ano talaga ang totoong nangyari, kung bakit siya namatay. Napakasaya ni Badong dahil sa ginawa niya. Literal na demonyo talaga ang tingin niya sa sarili niya. Kasi kaya na niyang kumuha ng buhay eh. Napakadali na sa kanya nun. Fast forward tayo ulit. 1995. Marami nang napatay si Badong sa pangungulam niyan. Lalo pa sa lugar nila. Sinubukan na rin niya yon sa kahit na anong klase ng tao. Mabait, mayabang, manggagamot, antingero, kaibigan niya, kapwa mangkukulam. Basta, kung sino lang maisipan niyang kulamin, kinukulam niya. Nagkukulong pa nga siya sa bote ng mga kaluluwang kinukuha niya eh. Dahil sa sobrang libang niya sa ginagawa niya, nakalimutan na niya yung pagganti na dapat matagal na niyang ginawa. Wala eh. Nalibang siya masyado sa paggamit ng kapangyarihan. Inabuso niya yon. Hindi nga siya nagpapabayad sa ginagawa niya. Pero yung papatay siya ng walang dahilan, gusto niya lang, ang labo naman ata. Kaya itong taon na to, 1995, nakahanap siya ng katapat niya. At nangyari ang kanilang tagpo. Nung minsang meron siyang kinulam na taga Maynila. Alam niyo ang dahilan kung bakit niya kinulam yon? Narinig niya lang sa kwento ng tiyuhin niya na napakayabang nun sa trabaho at ginagawa siyang katukatulong kapag wala doon yung boss nila. Yan lang yung dahilan.
Unang ginawa ni Badong, hiningi niya yung kumpletong pangalan nung katrabaho ng tiyuhin niya. Nung naibigay na sa kanya, agad siyang gumawa ng orasyon. Plano niyang gawin, pahirapan na muna yung tao na yon. Sisimulan niya sa pagkakaroon ng malalaking sugat sa likuran, mga galis sa leeg, hihiwa-hiwain niya yung dila, at ang pinakamalala niyang gagawin, pasusukahin niya yon ng dugo oras-oras hanggang sa mamatay. Nung kasalukuyang ginagawa niya yan, ramdam niya na agad na umeepekto yung mga palipad hangin niya. Nung tapos na siya, sinabi niya sa tiyuhin niya na, "Chong, pagbalik mo ng Maynila, tiklop na yan. Ito, Chong, oh. Lagay mo sa bulsa mo." Meron siyang inabot na butones na kulay itim. Ang sabi niya sa tiyuhin niya, ilagay yon palagi sa bulsa kapag kaharap niya yung mayabang nakatrabaho niya. Natuwa naman yung tiyuhin niya sa ginawa niya. Pero hindi sinabi ni Badong ang totoong epekto ng butones na yon. Dahil kapag nasa bulsa niya ang butones na yon, lilipat sa tiyuhin niya yung mga dasal na ginawa niya. Ibig sabihin lang, kapag merong manggagamot o albularyo ang gumamot doon sa kinulam niya, hindi nila makikita si Badong. Bagkus, ang makikita nilang gumagawa ng kulam ay yung tiyuhin niya. At isa pa, kapag mas malapit yung butones sa biktima, mas triple ang epekto ng kulam. Kaya mas mabilis na mamamatay yun. Masyadong tiwala itong si Badong sa mga orasyon niya. Akala niya, walang makakatalo sa kanya. Akala niya, walang marunong manggamot sa Maynila. Tingin kasi nila sa mga taga-Maynila noon, mga mangmang pagdating sa mundo ng espiritual. Kasi moderno yung lugar eh. Ang hindi alam ni Badong, isang malaking pagkakamali yung ginawa niya. Makalipas ang 2 linggo, dumating sa kanila ang balita. Napatay na yung tiyuhin niya na bumisita sa kanila kamakailan lang. Anong sanhi ng pagkamatay? Atake sa puso. Yun ang sabi sa kanila.
Akala ni Badong, hindi siya masusundan nung batikang manggagamot. Kinagabihan mula nung marinig nila yung balita, nakaramdam si Badong na parang hirap na hirap siyang huminga. Pakiramdam niya, may nakahawak sa leeg niya. Lahat ng puder at pangprotektang dasal, dinasal na niya sa sarili niya. Pero hindi yun mawala-wala. Hindi naman siya gaanong nahihirapan. Sadyang nakakairita lang talaga yung pakiramdam. Kampanteng natulog si Badong nun. Kargado siya ng dasal sa katawan niya eh. Pero pagmulat niya ng mga mata niya, nasa ibang lugar na siya. Hinang-hina yung katawan niya tapos hindi siya makakilos. Ang mga nagagalaw niya lang, ulo niya, mata, at bibig. Ang dami niyang nakikitang maliliwanag na bagay sa paligid niya. Inisip niya, baka panaginip lang. Tinangka niyang tumayo pero hindi niya talaga kaya eh. Maya-maya pa, may mga tao na siyang nakita na hindi pamilyar sa kanya ang mga itsura. Tapos may sinisigaw silang pangalan. Nang may dumating na tao, pero wala itong muka. Tapos puro tinik-tinik yung katawan. Sumigaw yun bigla ng, "Huli na! Huli na! Abot mo sa akin yung patpat!" Walang kaide-ideya si Badong kung anong nangyayari. Yung taong puro tinik-tinik, merong hawak-hawak na kung ano. Tapos nakatapat yon sa ulo niya. Habang may mga inuusal ito, nakikita ni Badong na dahang-dahang nagliliwanag yung hawak-hawak niya. Biglang inilapat nun yung hawak-hawak niya sa may kanang paa ni Badong. Ayon kay Badong, yun na ang pinakamasakit na naramdaman niya buong buhay niya. Yung hinlalaking daliri natin sa paa. Pakiramdam niya binabalatan yon tapos tinatanggal paunti-unti yung kuko niya. Sigaw ng sigaw yung lalaking puro tinik ng, "Sino ka? Anong pangalan mo? Bakit mo sinasaktan tong tao na to?"
Walang ibang magawa si Badong kundi magsisisigaw at magmakaawa na itigil na yung ginagawa sa kanya. Pero ayaw magpaawat nung lalaking puro tinik. Mas lalo pa nitong dinidiinan yung hawak-hawak niya. Yung sakit gumagapang na hanggang sa tuhod ni Badong. Ayon kay Badong, gustong-gusto niyang sabihin yung pangalan niya at kung taga saan siya. Pero parang may pumipigil na kung ano sa lalamunan niya. Wika niya doon sa lalaking puro tinik. Nahihirapan na ako. May humaharang sa leeg ko. Sagot nung lalaki. Ah, nagdadahilan ka, ah? Gusto mong patayin na kita? Ha? Alisin mo yung mga sakit nito! Alisin mo! Yung katawan ni Badong, kusang sumusunod sa mga sinasabi ng lalaki. Tumayo yung lalaki tapos merong inihip sa leeg niya at sa tenga niya. Matapos gawin nung lalaki yan, may kung anong kumawala sa leeg niya at nagagawa na niyang makapagsalita ng banayad. Dito na nagsimulang magsasasagot si Badong sa mga tanong nung lalaki. Anong pangalan niya? Taga saan siya? Bakit ginagawa niya yon sa biniktima niya? Nung narinig na lahat ng lalaki ang sagot niya, tinanong nito yung mga kamag-anak ng biktima kung papatayin ba siya o paparusahan lang. Sumagot yung kamag-anak ng biktima na patayin siya. Nagsimula na namang mag-orasyon yung lalaki. Sa pagkakataong ito, habang nag-oorasyon yung lalaki sa mga daliri niya, merong namumuong sibat na kulay ginto tapos nag-aapoy ang dulo nun. Nung tapos nang mag-orasyon yung lalaki, kitang-kita ni Badong na itatarak na yung gintong sibat sa leeg niya. Bumuelo na yung lalaki sa pagtarak. Nung papalapit na yung sibat sa leeg niya, bigla na lang siyang nakaramdam ng malalaking kamay sa balikat niya. Tapos halos magkanda bali-bali yung balikat niya dahil sa lakas ng paghila nun sa kanya. Pagmulat ni Badong. Okay, sunod kaagad natin yung part 4 mamaya. Ngayong araw din na to. Yun lang. Salamat.